Isa naman sa unang direktiba ng bagong DOTC Secretary ang paghigpit sa paglalayag ng mga barko, lalo't malapit nang pumasok sa bansa ang mga bagyo. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Dahil sa mga aksidente sa gitna ng karagatan, planong busisiin ngayon ng DOTC ang lahat ng mga barkong naglalayag sa bansa. Tinatayang nasa mahigit 80% ng mga pasahero at kargamentong patungong probinsya ay bumabiyahe sa pamamagitan ng pagsakay sa mga barko. Dahil dito, ipatutupad ng Department of Transportation and Communication ang mas mahigpit na inspeksyon sa mga barkong naglalayag. Nagbabala na rin ang bagong kalihim ng ahensya na si Jose De Jesus na hindi siya mangingiming tanggalan ng prangkisa ang mga lalabag at hindi magpapasakop sa bagong patakaran.
Any violation will result in a suspension, not only of the entire fleet.
Target din ng DOTC na alamin ang kapasidad ng mga nagtatrabaho sa mga shipping companies, kasabay ng direktiba sa Marina na isailalim sa masusing pagsusuri ang kapitan at tripulante ng mga naglalayag na barko. Bukod sa makinarya, higit na mahalaga ang working attitude ng mga ito, lalo't maraming buhay ang nakasalalay sa kanilang trabaho.
To make sure is the crew competent, but that the vessels are seaworthy.
Matatanda ang ilang mga sasakyang pandagat na ang nasangkot sa aksidente na kumitil ng daang-daang buhay at ang kadalasang sanhi ng mga trahedyang ito ang kapabayaan sa panig ng mga nagpapatakbo nito. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.